Hello guys, good evening. This is It Pansit. Alright, first day of Ramadan ngayon. It's me again, PUSONGLIGAW T V. Alright, maraming salamat guys sa pag uh, uh, tiyaga sa aking channel. Alright. Ah, uh, kahit nagtsatsaga din ako, kahit papaano, no? <laughs> By the way, um, pasensya na ganito ang mukha ko ngayon. Medyo singkit ako ngayon kasi medyo masama ang pakiramdam ko. At saka dito naman sa mukha ko is pinkish. Sobrang hapdi. Ay nako, pag ganito kasi mga senaryo na ganito yung mukha ko, um, malamang allergy na yan. Allergy sa init, allergy sa sobrang malamig. Iwan, sabi ko sa amo ko kanina, iwan kung ano bang gusto sa mukha <laughs> ko. By the way. Right, sa sinasabi ko sa inyo dati guys na uh, kahapon na uh, everyday ako mag-update sa uh, ulam niluluto ko. Everyday din ako mag-update sa um, pagkain ko ngayong Ramadan. So, first day of Ramadan, uh, mga kapusong is, ito ang pagkain ko. Right? So, may may pipino, kamatis, at uh, sambusa or iwan kung ano nag sa, bisa, sa ano, Bisaya, basta lumpia. <laughs> At saka ito pong shorba ko, yung sabaw ko. At ito naman yung kahapon, niluto ko. Ito kahapon at saka itlog. So, isang Tupperware yan ni maliit, dalawang ano lang, uh, mga nasa tatlong kutsara lang po ito, yung karne. Kasi para siya ma, ma, uh, maabot siya sa nine days. So, gisiparit-siparit na ako, gilagi, butang na ko sa kanang kuan, mga gagmay nga plastic, no, Tupperware. So, yung pang, pang pantulak ko naman is mm, mainit na tubig. So, sinadya ko to na mainit na tubig kasi after ko kumain is malamang malamig na to. <laughs> Kasi sobrang lamig dito eh. Uh, kahit nakasira yung pinto, nakasira ang bintana, tumatagos pa rin ang lamig. Kaya ito na, ang suot ko is everyday talaga to. No, <laughs> yung jacket ko, tas nilalabhan ko lang siya every two days. Kaya yung amoy sa kusina ay dumidikit sa jacket. So every two days ang laba ko pagka kinagabihan na. Alright, so kakain na po tayo guys kasi nag-adan na. At ngayon is ako lang pala nag-iisa dito kasi tinawagan ng nanay ng amo ko ang amo ko, di ba? Ang amo ko kasi walang plano pupunta sa sa nanay niya, pero tinawagan siya in last minute. So ayun ang amo ko, biglang lupad. <laughs> uh, umalis yung amo ko. So ako lang nag-iisa ngayon at tayo ay kakain. Siyempre.
Pa. Mm, dyan lang. Ay, ito ko lang. Wala akong hawakan. Alam niyo ba guys kung ano ang paglalagyan ko sa ano ko? Dito oh. Dito. Dito. Ay, ito kay. Toyo to. Gagamitin ko to. Right. Ito, broccoli. <laughs> Mm, ano ko lang sa broccoli. So, nakikita niyo na yung ulam ko guys. So, ito, oh, sambusa. Tatlo lang ang hiningi ko sa amo ko. Kasi, ayoko nung maraming, eh, ano eh, sapat na sa akin tong medyo malaki siya. Ayan. Tatago-tago. Ketchup, nilalagyan ko kasi ito ng ketchup eh. Pang ano. Uy, actually guys, oh, masama yung timpla ko ngayon. Masama pakiramdam ko. So, kakain na tayo guys. Lord, salamat sa blessing karon nga ihatag mo sa ako. Bigay ito sa para sa yung kalakasan ng aking mga kakiwis-kiwisan. Alright. Maraming salamat sa blessing, God. Kakain na po tayo, guys. Sabaw. Kailangan sabaw everyday. Pula kay kung naong as in. Ilang. Hmm. Yung manok kahapon. <laughs> Hindi mo napunta si Rose dito. Wala akong kasama kumain. Mm. Medyo mababa na. Lagyan natin yung... Mm. Okay. Mm, nga. Right. So, kakain tayo kasi buong araw walang kain. Ngayon lang tayong oras ng kain. Mm. Malayo ako sa ilaw. Kaya medyo madilim. Mm. Ito na yung pinakasalata ko. Kamatis at saka ano, pipino. At saka, ano lang nilalagay ko eh, toyo. Ayan. Mm. Hmm. Pasensya na kayo guys. Ako ay gutom na talaga. Itlog.
Sarap itlog, oh. Maanghang. Mm. Mm, guys. Kakain na ako. <laughs> Kain tayo. Mm. Wala akong malagyan sa cellphone kaya nahirapan ako sa porma. Sarap ng sabaw. Kaya wala, pagkatapos kong kumain, inom ako ng gamot. Tapos, matulog ako kasi yung amo ko mamaya pa yun, alas onse, alas dose darating. Hmm. Mag-ano pa sila doon, magchika-chika. Baka din magsimba din sila. Hmm. Wala gyud talagang plano yung amo ko. Alis kanina. Kasi nag-prepare na ko eh. Nag-ano ko sa mga pagkain niya. Hmm, biglang tumawag ng nanay. Nako. Lumupad. <laughs> Wala talaga siyang plano. Tinawagan man eh. Ayan. Iniwan na naman ako. <laughs> Always. Wala kay akong naong as in. Mm. Yung sabaw na hinigop ko ngayon is luto to ni amo. Ay, umalis siya. Ayun. Hinati niya ang sabaw niya. Kasi malamang doon sa kabila, maraming pagkain doon. Ha. Kasi first day Ramadan, di ba? So, lahat ng tao walang kain. So, ngayong oras, alas sais yung kain. So, abot-abot ang mga pagkain na mga dala-dala sa mga anak.
Yung anak ng amo ko, dalawang lalaki, nagpuntahan dito. Kadalasan yan sa first day Ramadan, sila magkasama. Eh, iwan ko lang sa amo ko to, nagkandarapa, maglupad. Bilis pas alas kwatro naka ano. Kaya, umuwi na lang yung dalawang lalaki. Anak ni, anak ni amo. Umuwi. Sa kanila doon sa asawa nila sumabay na kumain. Actually, nandyan lang sila sa likod eh. Sabi kong wala dito ang nanay ninyo, nandun sa nanay niya. <laughs> Hmm. Ayan to guys, salamat sa inyong kuam. Tuwas ako kaon na. Thank you, thank you talaga sa panonood ninyo guys. Thank you talaga. Hmm. Bye-bye guys.